<mogong> Oliver Pasto e Romano go ida porai nakai fresh number 24 sube 5. Angulo Pasto Pasto tinira no go na uha ni Loreto Pasto. Aia. Alje Ano na po ulit? Wala pa rin. Ayan, nakuha na ni Angulo. Pinasa kay Blando. Tinira sa karat? Wala. Ayan, Barago. O, oh, Barago, hinaras na agawan. Pinasa kay Angulo. O, oh, Angulo. Ay, ano yung know, memorizer? Oliver, is it 2 points? Oh, no. Official score, 41-27. Castro no good ang bola ay nakuha ni Loresto nagagawa ni Loresto pa rin pinasa kay Juven Pasto Anyo Nuevo Anyo Nuevo gandang tira 15 seconds to shoot ayan nakay Oliver's Ayan. Barago. Nagalap na papasapin. Nasa kay Blando. Ay! Nakawala. Nakuha ni Ayan, kay Anyunuevo. pinasa pinasakay. Huwet, no good. Huwet ulit. Wala pa rin. Nang panay. Kakaw! Kakaw! Ayan! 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 Yo na, yoko na, boy. Ang bulo. Pasto, Inero. Inero, no good. Nakuhan ni Oliver Pasto. And over to yun. Genuevo to Joven, two points. Four. Uh, Angulo to Blando. Yes. Exactly four. No good. Oven, no good. Ang bola ay nakuha ni Angelo. O, oh, Angelo. Pinasa kay Blando. Blando sa tres. Pang day. Wala. Nakuha ni Oliver. Pass si to Floresto. Floresto, Oven. Ayan, ay pasa kay Balago. Ay, tira mo sa ay, ay, na sa drop. Ay, kapot. Wala. Nagbibig siya. Ginawang libero. Two points. <laughs> ay, meron. Gandang tira. Two points. <laughs> Two points. Lugod ang bola kay Loresto, Two points sa kabilang sa Wala pa rin. Nakuha ni Rowa Pasto Loresto. O, oh, Loresto kay, o, oh, pinagmasamasahan kay Humino Go, nakuha ni Angelo. One minute and twenty seconds. Angelo Pasto Evangelista. oh hala. Ang bola ay naka kay Loreto. So, Pass to on. Oh, Nakagawan. <laughs> oh, sala. Kuvet, <laughs> gandang tira. Gandang lalak. Kay kagawad po. Oh. Takla oh. <laughs> ba? Nagagawang bola. Ang gulo, I, I mean, I mean, we have no good. Eroa, wala pa rin. 40 seconds. Eroba, no good. Nakunga ni Castro. Hmm. May 30 seconds. Enero. 15 seconds to shoot. No good. Nakunga ni Onion 20 seconds. 10 seconds. seconds yes